Wala naman ah. Kalba, sumunod.
Nakita ko ngayon kanina eh.
Kanina yun. Wala na yun. Nawala na yun.
Sa may palengke.
Hindi na kasi tayo nakita.
Ang daming tao eh.
Nakuha na yun ng puting van.
Paambon kanina eh, kaya pinagamit ko na sa sombrero. Susunod araw ang sombrero na lang dadalhin ko. Nakapunta sa tabi lang. Sarado na sila.
Alin ba?
5 PM na ata. 5 PM na. Sarado na.
5 PM.
Mabuti naman.
5 PM?
Mabuti naman. Ano rin, maraming kulangot.
Wala. Wala nga, di ka makapost. Naka-restrict account ko.
Mabuti nga.
Bukas pa ako makapag-post.
Mabuti nga yung ngipin ko hindi makita.
Hindi. May pinost ako na ano, yung babae nanganganak.
Hindi kasi ganyan mag-vlog.
Bawal.
Ganito kasi.
Baliw. <laughs> Ano yung makikita?
Hindi, ganun oh.
Mga buhok ang nakikita.
Hindi na rin ganun oh, ganun.
O yan, naka-vlog ka na.
Dapat ganun, ganun. Tapos ganun oh.
Buang ka. Mais ka nga.
May bago dito.
Saan ba tayo?
Kailan oh.
Yun na rin, may paso din ako. Katulad nung nangyari sa'yo dati.
Order ka na sa baba. Doon ang kain.
Hmm? Layo naman.
Ayun oh.
Ah, mag-order muna. Bababa ka muna bago mag-order.
Wala pang 1 minute yung video.
Alam nga naman, nasa taas ka na bago ka pa mag-order. <laughs> Siyempre, bago ka pumasok, naka-order ka na.
Ano pag walang ano, baka sila
Upo ka sa lapag.
Diyan na rin. Pakarwas ka na rin. Oh.
Mag-take out ka na.
<laughs> Sakto bagong gising ka.
I-take out mo na lang. Oh, nakapila si kuya. Mag-take out. Wow!
Naisama ka sa akin? Aral tayong driving.
Wow, sige, sama kami.
Sama ko! Sama ko, please! Gusto ko.
Sige, ano requirements?
Kasi ano, kay bala ko bumili na. Bumili ko, mag-aaral pa nga lang tayo driving eh.
Tana, naginip ako
Kaya nga, ano nga requirement?
Kaya nga pupunta nga tayo sa driving school.
Tara. Ano?
Kasi kailangan ko kasi bumili ng motor.
Yung TESDA, dapat yung may TESDA accredited para pwede tayo mag-up.
Ako, tita.
Hmm?
Para pwede mag-apply ng driving.
Oo. Hmm.
Kasi gusto ko rin nga yung mag-aral, di ba?
Para,
Sinabi ko nga sa'yo, para pag nakabili si Dada ng sasakyan, pag iniwan niya dito yung luma niyang sasakyan, makapag-drive tayo papuntang Quezon.
hmm.
Ay sinasabi
Tsaka malay mo, kukunin akong driver nila walid dyan.
ko, palitan tayo, di ba?
<laughs> Hi guys!
Gala time.
Mabuti na lang rin dito ang kasama kanina. Kasi kung ikaw ang kasama, baka pag natapon ka, napunta ka sa labas.
<laughs> Mukha grabe siya makatapon, no?
Eh kasi si Miriam kanina, takot na takot ako kasi nandun siya sa ano, bungad eh.
Ang sexy nung katabi ko.
Sexy.
<laughs>
Sexy talaga. Wala akong dalang cellphone, lobat na lobat ako.
Buti nga. Lupa.
Hello.
Oh, akala ko ba doon? Akala ko ba doon?
Hi! Hello.
Ganda na nga mag-ano. Nakita mo na buhok ni Lola? Ganda na.
Yeah. Bahala ka na dyan, maglaro lang ka.
<laughs>
Sa ano, ilagay ng kaklase ko sa bangko. Wala na. April 9. Ano? April 9 siya.
Hindi ako nahulog.
Hindi ko lang alam ha, kasi nag-uusapan ko sila.
Saan? Tataas na ba to?
Taas na.
Pwede to.
Sumama siya? Kala ko nasa kanila. Hindi.
Pwede na ako sa mama?
Pagdating na. Pagka nag-ano, iiwan mo na dito yung mga ano.
Cellphone mo yun.
Yung ano, receipt number mo.
Oh, meron ako.
Oo.
Bigay mo na.
381A.
Di, ano mo na lang sa kanya, ano na lang mamaya kay nag-ano ako.
Punta ka pa doon. Maghatid pa ako kay Mayan.
Si Mama.
Wala akong dalang cellphone kasi lobot na lobot ako daw.
Si Mama, mayroon na dyan.
Meron dito kay Mama.
Hinahanap na nga daw niya eh.
Ang tagal namin doon. Nasa labas lang ako.
Kaya nga sa,
Nagmi-meeting sila kasi dumating yung...
bakit hindi ka na lang sinama sa loob?
Hindi kasi nga. Nasa